Panginoon kong Jesus, ang iyong dakila, humingi ako ng basbas sa iyo, na puksain ko ang mga demonyo na gumagambala sa babae ito. Santi Francis. Sige pa.
Tanggalin ang sapatos mo, be.
Pakitanggal lang po itong, ito lang, ito lang, ito lang.
Ay, forgive po.
Medyas.
Opo.
Dito na lang po, hindi na yung medyas para hindi po maano ng buhangin. Pangalan ng anak mo?
Ano po? Marami po ako.
Ano namatay?
Elizabeth Toledo Johnson.
Tingnan ko muna kung may sakit doktor ka. Walang makita sa sakit doktor eh. Sige.
Sakit niya.
Wala. Dinan ko ha. Pikit lang, pikit lang. Wala pa rin. Ah, medyo lang.
Medyo masakit.
Ito naman po yung engkanto.
Ow!
Ito naman po ang kulam. Dalawang bumibira sa'yo.
Ow!
Palitan natin ng bond paper para masabi mo, ito matigas. O, dito tayo. Bond paper lang to. Sisiguraduhin ko sa ito, sasakit talaga. Ayan na. Malambot lang yan. Ito pwede mo sabihin, apo. Masakit to kasi matigas. Tama.
Opo.
O, palitan natin to. Dito tayo. Binilog ko lang ha. O, yupin ko ha.
Opo.
Yupi. Dito, pisilin mo, hindi yuyupi kasi matigas. Tama. Sa doktor.
Pikit ka, be.
Papel na yan ha. Ah.
Medyo masakit po.
Hindi nagbago. Wala.
Wala.
O, ito yung engkanto.
Ah!
Yan lang. O. Papel lang yan.
Ow!
Kaysa dito, pwede masabihin, o kayo, matigas to eh. Bakit dito? Lambot to.
Ow!
Ah. Ito naman ang kulam dalawang bumibira.
Ah! Ow!
Sa Torare po, Teneta Perarotas, kung sino gumagambala sa babae ito, mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos. Diyos sa lahat ng kinakatakutan sa piano, ansa dit sa das kamara, Elohe, sa bata, Aba, Ela, Hu!
Ow! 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 Ow!
Pwede ka makausap?
Ow!
Pwede? Ha? Titigilan mo na yung inaano mo rito.
Opo, opo.
Titigilan mo na. Bakit ba bigyan mo ko ng magandang dahilan? Ba't inaano mo to? Dahil, anong, ano, bakit litse?
Pero niloko niya rin ako.
Bakit niloko ka? Sige, bigyan mo ko magandang dahilan. Sige, bigyan.
Nagsiselos po ako kasi mas maganda yung buhay niya kaysa sa akin.
O, tapos, bakit ang buhay mo bagsak ba? Ha?
Nahihirapan po siya.
Nahirapan siya.
Nahihirapan siya.
Matagal mo nang ginagambala to. Ha?
Opo, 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 opo.
Ikaw ba may gawa kung ba't namatay yung anak nito? Ikaw?
Opo, opo.
Ikaw. Bakit? Bakit mo pinatay anak nito? Ha? Bakit mo pinatay? Bigyan mo akong magandang dahilan. Sige, para ano?
Ano po eh, ano po kasi siya?
Ano?
Mahilig din siya sa drugs.
Sa drugs.
Opo, kasi may narinig siya mga boses.
Mm.
Di ba?
Tapos, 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 nadidepress.
Nadidepress siya, aw! Yun lang po, yun lang po. Nagsisisi po ako.
Nagsisisi ka.
Opo.
Paano yung pinatay mong anak nito? Paano ka harap sa ama? Ha?
Ay, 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 hindi na po. Nagsasorry na po talaga.
Ha? Hindi pwede yun.
Hindi nga po pwede yun.
Paano ka harap sa ama kung ganyan ginagawa mo? Ha? Alisin mo nilagay mo rito, ha?
Opo, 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 opo.
Nagkakaintindihan? Nagkakaintindihan?
Tatanda, opo, opo.
Ha? Nasaan, ano ka? Nasa ibang bansa ka ba? Dito ka? Ha?
Nasa ibang bansa po.
Nasaan? Nasa ibang bansa ka ngayon. Saan bansa?
Opo. Sa Amerika.
Nasa Amerika ngayon.
Opo.
Anong hawak mo, Maika? Manika, kandila?
Hindi ko po alam.
Hindi mo alam. Pero kumukulam ka. Ha?
Taga ano po ako? Taga New Orleans.
New Orleans. O sige, tanggalin mo pala yan gamit ang iyong mga kamay.
Opo. Opo.
Mula sa ulo, mula sa ulo.
Tatay. Opo.
Mula sa ulo. Ako, sundin mo ko ha.
Opo.
Sige, pababa. Ganun, haplos, haplos, pa ganun. Pa ganun, pa ganun, pa ganun, pa ganun, pa ganun.
Opo.
Sige pa, tanggalin mo lahat yan.
Tatanggalin ko na po.
Humingi ka tawad dito sa babaeng ito.
Tatanggalin.
Humingi ka tawad.
Sorry, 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 sorry.
Oh, hindi ko pa inaano yan, no? Ayun lang, oh.
Sorry.
Oh, madam, tingnan niyo, ha.
Sorry.
Ayun lang, oh. Hindi ko inaano. Oh.
Sorry. Sorry.
Fuh! Oh.
Sorry po.
Sorry, ganun lang. Nakapatay ka na ng ano, ng tao. Ganun lang. Sige, baklasin mo yan.
Sorry.
Habang nag-uusap tayo.
Sorry.
Yan, baklas, baklas.
Sorry. Sorry.
Sige, sige, sige. Sige pa, sige pa.
Sorry.
Sige pa.
Sorry po.
Ilan na napatay mo? Ilan na? Ilan na?
Hindi ko po alam.
Marami na.
Siguro po.
Oh, siguro. Sige, sige, nililito mo lang ako eh.
Siguro po.
Sige, baklas!
Oo nga po. Oo nga po.
Baklas!
Oo nga po. Oo nga po.
Sorry lang ang iaano mo sa taong ito. Ah, sorry lang.
Opo.
Ah. Sige, tanggalin mo lahat yan.
Ay, take it out on me.
Tanggalin mo lahat yan.
Opo, opo.
Sige pa, baklas, baklas. Biro mo, pinatay mo yung anak nito. Ah, pinatay mo yung anak nito.
Oh, God!
Ah.
Opo.
O, paano ka ano doon nakapatay ka na ng tao? Ah.
Ah!
Paano? Ha?
Ah!
Oh.
Hingi po ako ng sorry sa Panginoon.
Hingi ka ng sorry, pero nakakakitil ka na ng buhay.
Opo. Opo.
Paano yon? Sige, sige, sige. Sige, baklas.
Forgive.
God forgive me.
Sige pa. Sige pa.
Ow! Opo!
Sige pa, tanggalin mo lahat yan.
Opo!
Taon mo nang kinulam to pala. Taon na. Taon mo nang kinukulam tong taong to.
Ah!
Ah, oh, sige, sige, baklas, baklas.
Ah!
Pasensyahan tayo, nahuli kita ha.
Opo!
Ha? Sige pa, marami kang nilagay.
Ah!
Saang bansa ka ngayon? Nasaan ka nga?
Amerika!
Nasa Amerika nga ngayon.
Opo!
Ah, sige. Wala akong pakialam kung nasa Amerika ka. Sige, sige.
Ah!
Ako nasa Pilipinas naman ako.
Oh!
Sige.
Ah!
Tanggal, tanggal, tanggal.
Yeah!
Sige. Sige pa, baklas, baklas.
Ah! Ah!
Marami kang nilagay. Sinisira mo yung utak nito eh.
Ah! Opo!
Sinisira mo ang isipan nito. Itong babaeng ito. Sige na.
Ah!
Sige pa. Kilala mo ako hindi? Ah.
Kilala ko po kayo!
Sino ako?
Si Opo.
Ah. Anong opo? Ah, anong opo?
Hindi ko po matandaan yung pangalan nyo.
O, magpapakilala ako sa'yo, ha?
Opo!
Kung sino ako, ha?
Kuya. Opo.
Sige, baklasin mo yan.
Opo.
Ako si Apo Chalyn, Apo Eric.
Apo Chalyn.
Hmm?
Yes! Opo.
Sige.
Oh, Apo Chalyn.
Ngayon, kilala mo na ako.
Opo.
Ayaw ko sa lahat, inaano yung mga tao, ha?
Po.
Ha? Tama na, patayin mo na yung anak nito, oh.
Ay, bakit?
Ha? Sige, sige, sige.
Opo, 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 opo.
Sige pa, kunti na lang, kunti na lang. Kunti na lang. Gagaling na to, ha? Ha?
Opo, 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 opo.
Gagaling na to, ha? Gagaling na to.
Opo.
Ngayong araw na to, ha?
Opo.
Ha? Sige, kunti na, kunti na lang, kunti na lang.
Hindi na po ako gagawa ng masama.
Hindi ka nagagawa ng masama.
Kahit kailan. Opo.
Ano pa? Maliban doon, ano pa? Sige, sige, sige.
Is peace, love, and harmony, and prosperity, and unity. That's all ang gusto ko. Sinabi ko po yan sa kanya.
Sinabi mo sa babaeng ito, sa lalaki.
Hindi, sa lalaki.
Sige, sige, kunti na lang. Kunti na lang.
Yun nga po. Opo, opo, ouch!
Panginoon Jesus, sa aking mandakila, humingi ako ng basbas sa iyo.
Ow!
Naparusahan kong gumagambala sa babae ito.
Oh, ow!
Sa 3, saknik, patal. Pangalan nito?
Cynthia.
Cynthia?
Uy!
Sa ngalan ni Jesus, Cynthia, balik sa katawan mo. Ma'am, ma'am, ma'am. Ah, inumin niyo.
Shout out sa lahat. Ito po, galing ako kagabi ng Mindoro. Kakauwi lang ho, napuyat, pagod. Maraming salamat sa mga sumusuporta. Itong December, magdo-donation drive ang Team Apo Eric, Apo Chalyn. Shout out kay Roy Ben Capistrano, kay Pong, at kay Brother Rap. Mga Team God's Way po ito. At doon naman, Team Apo. Sorry, sorry, wala na pong Team God's Way. At saka Team Apo ng Brunei, Marvin, at saka Brother Ken, mga manggagamot po ito. Maraming maraming salamat sa mga sumusuporta. At shout out kay Lawrence, kay Akabudoy, Akaunggoy. Ayan po, si Akaunggoy. Ayan po, mga ano may mga Team Apo po yan. Maraming maraming salamat.